Okay, kumain.
Diet.
Mamaya.
Ulam daw niya isda eh. Ayaw niya ng mga karne. Ba't haharangan?
Kailangan na.
Uy, kumain ka! Dalis!
Ay, hindi ko
Kumain ka.
Laman. Laman.
Kakain ka si Tino.
Lamayin mo na, huwag ka na.
Init.
Mainit pa hanggang ngayon.
Ako din, kakain.
Eh, sila ni Raymond.
May matitira pa dyan.
Kay Raymond, itira mo na lang ito kay Raymond. Ano oras sila uwi? Uwi din sila.
Sinong gusto ng dila?
Dila Gusto.
Oh, ayan na.
Pwede
Ito, ikaw ang kumanakal mo na doon.
Ayan ang pinakamasarap yung dila.
Ay, ako yung dila. Masarap dila ah. Pwede dila.
Lengua, lengua.
Ebidensya, makatago na.
Ano, balot-balot na ngayon.
O, dito. Ate Celia. Kay Raymond na lang to.
Oh, di ba may free si Lance?
Matibay na kayo, matibay pala siya.
Pati ito isa. Ito.
Ayan, mo na rin.
Oo.
Oo nga. Hinihintay namin kayo kahapon, yung ano.
Ayan. Dali, asan ka na?
Akin yung ano, binigay sa'yo. Nasa labas yan kahapon eh. Nung tumawag.
Kaya, pero yung ano niya, nag-voice ano siya.
Video call.
Lighter, lighter.
Ay, wala akong lighter ah. Teka, teka, meron yata dito.
Posporo.
Posporo.
Kulang na lang kandila.
Hindi nilagyan ng ano yung ano.
May ano yan?
Sa likod siya.
Oh, regalo. Kasaba. Hello po.
Puro matamis. Puro matamis. Yan.
Ah. Eh, si Romel, maano na yung ano.
Ayan, okay na. Na-videohan na.
Dali video.
Lighter, lighter. Ayo.
Tapos kakantahan na natin.
Ayan, may isda.
O, dito ka, dali. Kantahan na, dali. Ready?
Kakanta si Denise.
Oo.
Kantahan mo na, dali na.
Oh, ready?
Sing ka!
1, 2, 3.
Sing ka, Denise! Sing mo si Lola!
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday.
to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday, Mami.
Happy birthday, Mami.
Make a wish, Mami!
<laughs>
Mag-wish ka po, Mami!
Blow.
Wish, blow mo na.
Oh, wish na. Oh, tapos na.
Oh, blow, blow.
Candle!
Oh, blow na, blow.
Blow na po.
Wish granted!
Hipan mo na.
Yay! Yay!
<laughs>
Long life! <laughs> Healthy!
Kain na na. Si Denise.
Ibalik muna natin sa ano, baka langawin.
Babalik po sa kahon.
Oo.
O, sige.
May lang,
Oo nga, lalangawin yan. Oh, balik na, balik.
Babalik sa kahoy.
Babalik na. <laughs> Mamaya na yung icing mo. Kakain siya.
Ito, ano to?
Wala kasing takip pagka
Oo, lalangawin.
Kanin.
Maraming langaw dito.
Ah, lalangawin.
Sige po, Kuya Digo.
Ayan, sige, pasok.
Sige, wait.
Ayan pa. Ayan, lalagyan.
Ayun.
para may takip.
Dali!
Ang pinakaantay mo.
Mamaya ulit.
May birthday pala din ng anak mo ngayon, ha, di ba? Yung bunso.
Sige, doon na. Ang birthday ni Mami.
Ka-birthday. Ano?
Di ba bukas si Mami?
Bukas si... Pingas-pingas na lang.
Ay. Ay, Mel, kain na.
Sige.
CR si Miss.
Buko.
O sila, ayaw. Pasabay ka.
Ito daw yung kutsilyo.
Yan. Ha.